Oo. Ano na naman to, iba na naman to, itong itim na ano, itim na yung prutas na hammart, yung tins, tinatawag nila tins. Nag-harvest ako dito, ito mga maitim. Ito ang pinakamasarap na prutas na ano, tins nila. Yung pitasin natin yung itim. Yung maitim, pipitasin natin. Ito may napitas na ako, sige. Sige. Yan, oh. Oh. Yan, masarap. Ito masarap. <laughs> Kahanap tayo dito. Ito, ito. Ito siya malambot. Matigas pa siya. Ito may masarap na ano, itim siya. Matigas pa siya. Wala eh. Naku, ang daming kinakain ng ibon. Ay, kinakain ng ibon dito, oh. Ito, parang may ano, parang hinog. Ay, ito. Ito makita. Ayan, oh. Ito. Ano, itim na siya. Ito, masarap na ano, violet siya. Parang sa ano, sa star apple. Kinakain din na ito, daming kinakain ng ibon. Tingnan natin to. Ito pa okay. Ito. Eh, kinain ng ibon. Hindi maganda. Ayan na. Ito, nabiyak. Ito, nabiyak siya. Hinog na ito. Nabiyak siya eh. Ito. Ito, masarap to siya, matamis. Ayan natin. Ayan. Ito marami. Eh, kinain ng ibon, sayang. Kinain ng ibon. Matigas pa siya eh.
Dami kinain ng ibon. Matigas pa siya. Ayan. Ito yung gusto kong na prutas. Masarap siya ba? Ang ano, itim siya. Tamis sa ilalim, tingnan natin. Wala eh. Ayan. Ayan. Ang daming kinakain ng ibon. Ayan ang napitas ko. Ito yan, napitas ko yan. Tayo. Tayo dito sa ano. Yung green ang kukunin natin. Ang daming kinain ng ano. Ito yung green naman. Green. Ito siya do. Ibon. Tayo ng green. Kasi konti lang yung ano eh. Konti lang yung, tingnan natin dito sa ilalim. Paano na to eh? Patapos na. Patapos na itong ano na to, prutas na ito. Ang dami. Ito mga malalaki.
Ayan. Kunin natin itong ano, malalaki. Patapos na itong prutas na ito. Ayan. Ayan. Ayan pa. Ang dami. Ayan siya. Kunin lang natin yung mga malalaki. Ayan. Kuha tayong sili. Ito yung sili. Sarap to sili eh. Nagagalit na naman itong madam ko. Bakit daw ako na kumukuha ng sili hilaw pa. Nakain ko eh. Ayan. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Uy, wait, wait, what, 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 what?